Dito habang papauwi ang batang si Totoy, nakita ko na naman ang ngiti sa kanyang mga mata. Kaya maraming salamat sa iyo, Patmat T V.
Welcome back po sa aking munting channel, Bulabog T V. Ngayong hapon po pala eh babalikan po natin si Totoy, ang batang mag-aral, yung na-vlog po natin nung isang linggo. Ngayon mga kababayan, meron pong nag-abot ng tulong sa kanya at pinaabot po sa atin ni Patmat T V. Uh, maraming salamat po sa inyo, Patmat T V. God bless po. At ayun, at samahan niyo po ako ngayon doon sa Barangay Pagsawitan po, dyan sa Misambat, para hanapin muli si Totoy, ang batang mag-aaral. Ngayon mga kababayan, mga kabulabog, gusto ko pong bigyan ng part two ang batang mag-aaral na si Totoy. Ayun, pinagpe-pray po natin gabi-gabi na magkaroon po tayo ng sponsor po para po sa kanya at sa lola niya na matulungan po natin. Kasi po talaga ay deserve po talaga nilang matulungan. At naalala ko po yung hinatid po natin yung bata mag-aaral doon sa kanilang bahay. Doon nakita ko po yung sitwasyon ng nila, ng lola niya, at yung tinutulugan nila ay talaga pong napakaganda pong tulungan ni Totoy ang batang mag-aaral. At yun mga bulabog, samahan niyo po ako ngayong hapon na to para hanapin muli si Totoy at ibigay yung pinaabot sa kanya. Malaking tulong po na yon yung pinaabot ni Toto, ni Patmat T V para po kay Totoy, para sa kanyang pag-aaral sa eskwela. Ngayon sana po mga bulabog, uh, pag-pray po natin na magkaroon po tayo ng sponsor at makaipon po tayo para maitulong kay Totoy. At sana po bumuhos po ang, tu- ang tulong natin kay Totoy sa mga kapanood nito. Sana eh, katukin po yung mga puso nyo para kay Totoy at sa lola niya. So ayun mga kabulabog, samahan nyo po ako ngayong hapon na to. At nagpapasalamat din po ako sa mga bumili po ng gulay ni Papa Paul. At yun, marami pong bumili. God bless po sa inyo, maraming salamat po. At samahan niyo po akong sa vlog na to para ihatid po yung pera na pinabibigay sa kanya ni Patmat, at para daw po merong pambaon ang batang mag-aaral na si Totoy. So let's go po mga kabulabog, punta na po tayo doon. Nakasalubong po natin si Totoy eh. No? Kaway ka Toy, sa kanila. <laughs> Kakain muna kami ni Totoy. Hamburger tayo, Toy. Ano ginagawa mo doon? Lalakad-lakad lang.
Hamburger po kami. Nakasalubong po natin si Totoy. Nandito po kami sa ano to, Big Mac ba to?
Minute burger.
Ah, Minute Burger. Pili ka tayo, anong gusto mo? Minute Burger nga, dalawa. Ano ba one take one ba yun? Dalawang order. Kamusta naman, Toy? Ah, lakas ng boses mo. Okay naman? Eh, di ba kailan ba tayo huling nagkita? Mga ilang araw na. Mga isang linggo na, no? Meron pa kayong bigas? Meron pa? Ah, Patpat T V. Pre, nakita ko na yung gusto mong bigyan. Nakita ko na yung gusto mong bigyan ng baon. Ito. Kasama na, kakain muna kami. <laughs> Ah, Toy, meron akong tanong. Sino naghahanap, sino naghahanap buhay para sa inyo?
Diyan pa yung tawag na
Ate mo? Tapos, saka lola mo?
Hindi po kayo magkalaglag.
Ah, hindi na hindi na kaya maglakad ng lola mo?
Nakati mo.
Ibig sabihin na naghahanap buhay ate. Anong hanap buhay ng ate?
Gari.
Ha?
Gari.
Naglalaba?
Gari.
Mas Jollibee? Ah, ah. Ah, hindi na nakapaglakad ng lola mo. Tapos na pag-aaral, Toy.
Kaya na.
Bakasyon na ba kayo? Hindi pa?
Tapos,
Anong oras ang awas nyo?
eleven
eleven forty-five, tapos pasok ng five. Ang swerte naman, ang swerte ko naman, pagbaba ko ng motor, sabi sa akin, may nanguhuli doon, bumaba ka ng motor. Kaya naglakad ako. Kasi yun, nakasulubong natin si Totoy. Galing talaga ni Lord. Kaya tayo pinahirapan na hanapin si Totoy. Masaya ka, nakita mo ulit ako? Ha? Pero meron pa kayong bigas? Meron pa? Yung binigay ko, nandun pa.
Isa na, wala na.
Isa, ah, isang kalahati na lang. Parang pat. Eto na, iabot na natin yung ano, yung pinabibigay mo para kay Totoy. Sigurado, matutuwa si Totoy dito. Magkakaroon, magkakaroon siya ng pambaon. Dinagdagan ko na para ano, para magamit, makatulong dito kay Totoy. O, Toy, tanggapin mo to. Bigay ni, bigay ni Kuya Matt. Pat. O, salamat daw, pre. Maraming salamat. Pero kakain talaga kami, Totoy, dito. Mga ilang araw na baon mo yan? Ha? Mga tatlong linggo daw? Tat ano na, ilan? Tatlong linggong baon yan? Galing ah.
Napakagaling. Three weeks na daw pong babaunin yung binigay na binigay ni Patmat. Dinagdagan na rin po natin. Luto na, te. Ah. Anong ano, soft drinks ka ba? So, soft drinks ka. Tubig na lang tayo, tubig. Sa saka mineral. Dalawa, yung maliit lang. Etong, is, etong isa, di ba dalawa yan? Etong dalawa, uwi mo sa lola mo. Ha? No, kain muna tayo. Ate, magkano yon?
one sixteen po lahat.
Shoutout po kay ate, oh.
Ay.
<laughs>
Eh, may sixteen ka?
Wala eh. Kayang-kain to eh. Anong oras ka pumunta dito? Ha? Mag-alas diyes? Kaya ka ba alas diyes dito? Hindi ka pa nauwi?
Kumain na po.
Ah, kumain ka ng tanghalian. May kinita ka na. May kinita ka na. Hindi nga. Magkano kinikita mo ba? Ha? Tandaan? Oo. Salamat po sa mga nag-aabot kay Totoy. Talagang yung inaabot nyo po eh uh, malaking tulong po kay Totoy yun, yung mga binibigay nyo. So yun nga po, ipag-pray po natin na ano, magkaroon po tayo ng mga ng mga bagong sponsor para po kay Totoy saka sa lola niya. Solo ka lang dito. Okay ba, Toy? <laughs> Basta lagi ka lang ano, mag-aaral ha. Babalik-balikan kita para makatulong ako sa iyo saka yung mga kababayan natin na gustong tumulong sa iyo ha. Napanood ba yung video natin? Hindi mo napapanood? Silid mo yun eh. Uwi mo kay lola mo.
Yung pera mo, baka mahulog. Toy. Yung pera, baka mahulog. Naka sa bulsa mo ba? Uwi ka na? Ihahatid kita. Hindi. Ha?
Lalakad na lang ako.
Lalakad ka na lang. Ka ha?
Ano pangalan nun yun? Ano pangalan kuya?
Ingat ka, Toy. Babalikan pa rin kita ha. Ingat. Kaya mo ba? Ha? Ah, paring Pat, ah, salamat doon sa binigay mo yun na ibigay na natin kay, ano, kay Totoy. Sana magkaroon pa tayo ng part two para kay Totoy. Talagang gusto gusto ko po matulungan si Totoy saka lola niya. So,